So eto na mga kadadayo, the moment of truth. Pero bago ang lahat, naghanda ako ng suka. Baka tsaka sa, uh, suka sausawan. So titikman na natin kung ano yung lasa niya. First time ko magkain ito mga kadadiyo. So nakabahan ako eh, baka anong mangyari sa atin dito. Pero sabi nila, masarap daw ito. Yung iba nga kinikilaw lang siya sausaw sa suka. So maglalagay tayo ng suka mga kadadiyo para in case na ano. Yan. The moment of truth. Yan mga kadadiyo. Sausaw na lang natin sa suka. Para ano. Ito na mga kadadiyo. Oh, nagiginig-ginig pa yung kamay ko. One, two, three. Manamis-namis siya mga kadadiyo. Okay. Sarap.